Research ko bakit kaya nababawasan yung aking earnings. So, ang nakita ko guys, ito lang talaga yung pinakadahilan talaga. Yung pag self-watch natin sa ating mga videos. Lalo na yung mga monetize na. Kasi guys, syempre pag kiniklik mo yung sarili mong videos, magka-counted yon. So, madidetect ni Meta na ikaw yung nanonood doon. So, isa rin yon sa pandaraya guys. Kaya, minsan kasi pag nagre-reply tayo sa mga comments, agad-agad siya nag-auto-play. So, ang gagawin natin guys, para hindi mag-autoplay yung ating mga videos, punta na lang tayo dito sa ano guys, dito sa, yung sa ating dashboard. Dito sa ano guys, dito sa comment manager. Kasi dito sigurado hindi siya mag-auto-play. Tapos masusundan pa natin yung mga re-replyan natin. Kagaya nito guys, oh. Ayan. Yan. Diyan na lang tayo mag-reply guys. Kasi ako, ano ko talaga, na talagang nababawasan, unti-unti, unti-unti nababawasan yung aking earnings. At inaamin ko naman talaga na pag nagre-reply ako, automatic talaga nag-auto-play. At napapanood ko rin sa ibang tutorial na yun daw talaga yung dahilan. Kaya bumabawas yung earnings natin. Kasi isa yun sa, ano, yung pangdaraya, baga. So, ganun lang guys. Yun lang yung gawin natin guys para hindi mabawasan yung ating mga earnings. Try nyo guys. Maraming salamat sa panonood. Sana may natutunan po kayo.